So yun, what's up mga kampay? So dito tayo ngayon sa Plaza de Bunsod sa Oriental Mindoro sabi na Idol, yun nice Idol, now pa lang na makaka-watch. Pops. Ride safe always Idol, pa shoutout ako next vlog mo Idol, salamat. Yun, shoutout nga pala kay kampay, bye tayo Anthony Utazu. A shout out next video idol new friend yung shout out to true adventure 08 yung shout out mga kampai and idol yan. so shout out and ride safe always and see you soon